Yan, lalagyan natin asin. Isda natin, talakitok. Ito, gabi. Aga. Sibuyas. Kamatis. So, sesame oil. Natin kasi para masaya, di ba? Paminta. Asin. Ito, tubig. Ano? Kitok. Kulit tong bata. <laughs> Oh, ang kulit. <laughs> Ang kulit nito eh. Nagba-vlog ako tapos nandito nito. Sobrang kulit. Yung talakitok nating isda oh. Oh. Pero lalagyan muna natin to siya ng masarap. So guys, naano na natin to ng 2 minutes tong talakitok natin. So okay na to. Pwede na natin tong bakbakan to. Oh. Oh, tingnan nyo naman oh. Kompleto na. May gabi. May saging tayo dito. Oh, yan oh. Wala nang patumpik-tumpik pa niyan. Birahin na yan. Aray ko. Next natin. Lalagay muna natin to. Pangdagdag din to. Yan, punong-puno talaga siya. Kanya naman. Oh. Ang ganda ng talakitok natin. Oh. Ang laki oh. So guys, sus, alam mo nang gagawin natin. Sarap. Kumpleto yan. May saging tayo. Gabi. Sarap. Yung gabi nito, no? Kumbaga, hindi mo na kailangan ng kanin. Kaso ako mahilig ko sa kanin. Kaya ito. Ganyan ba? Oh. So, ang init kasi galing pa sa oven. Sarap. Kaya natin ano, yung lakas lang kasi malakas din yung sound sa kabila. Kaya hindi masyadong halata. Kaya kain ng kain lang. Tapos, Kompleto to. Hindi mo na kailangan magkain pa. Kaya huwag niyong kalimutan guys, mag-follow and share sa ating page. Kakain ng papa. Tumalikot. Apo. Ay, tumalon pa. <laughs> Yan lang isda. Ito yung isda. Sarap ng talakitok. Napakasarap. Ang gabi oh. Yun guys, bye-bye na guys. Huwag niyo kalimutan mag-follow and share.